Hello, good morning! Ayan, hinog na din ang mga, mga ano, avocado. Pero medyo mayroon pa namang matigas. Pipili lang ako ng kung pwede. Bumili ako ng gatas na angas ka. <laughs> Ang mahal-mahal na pala ngayon ito. fifty-five, oh, sa tindahan. fifty-five. Yan lang ang binili ko kasi yun lang naman ang laman ng pitaka ko. Ang malaki pala ay seventy-five. Oh. Gusto ko kasi yan kasi para hindi na mag-aasukal. Gatas na lang. Tapos bumili ako limang pisong yelo. Sabi ko, ay, ang dami naman. Nagreklamo pa eh. Ayaw ko nga madaming yelo kasi hindi naman yan magagamit lahat. Tunaw lang yan dyan. Sino naman ang gagamitin ko dito sa avocado ko. Salamat nga pala kay Dean of Rizal. Kasi hinog na itong ating avocado. Eh, kahit paggaganto-ganto lang, ibibidyo na natin yan kasi mema lang. Mema upload, di ba? Ito, pwede na. Dalawa. Dalawa ang pwede na kasi baka naman yung isa mapait. Ay yung iba, pag pinilit natin buksan, mapait. Oh. Kaya ito na lang munang dalawa. Pag pindot ko, malambot na siya. Oh. Pag kinakayod nga, hindi pa siya ganun kalambot. Kaya okay na itong dalawa lang muna. Kaso ang yelo, ang dami. Daming yelo baga. Naiwan pa nga yung ano, oh. Yung pinaka unang balat ng buto, oh. Naiwan pa. Ibig sabihin siguro nito, hindi pa siya masyadong hinog talaga. Oh, matigas pa nga siyang kayurin. Pumunta pa naman ako sa Alfamart. Ay, oo, Alfamart. Sarado nga at nakalagay doon. Nag-C R muna. Siya lang ang bantay. Siguro nagtipid man yung iMart kasi holiday ngayon. Baka nagtipid sa double pay. Isa lang ang pinapasok. Kaya nung nag-C R yung kahera, nilak muna yung pinto. Lalagyan ko ng yelo. Kamayin ko na. Ako lang naman. Wala naman ibang ano nito.
Oh. Nasaan ba ang camera ko? Ayan. Ayan. Sarap kaya ng sabaw nito. <laughs> Masarap baga ang sabaw ng avocado. Kaso hindi pa nga siya ganun kalambot. Kaya hindi yan madudurog ng husto. Ayan, daming yelo. <laughs> Tawa pa more. Ayan. Lagyan na natin yan. Lagyan natin yan. O, diba? Ang sarap. Thanks for watching. Ayan, nakapa four minutes din ako. Salamat sa panonood ng aking video. Bye!